Guys, mag-unboxing tayo yung in-order ko sa TikTok. Ito yung lagayan ng halaman, yung pang-indoor. Ay, ganun lang ka-easy. Easy. Ito siya guys. Oh. Lalagyan ko ng halaman, yung pang-indoor siya. Para lang dito sa loob ng bahay. Wala siya. Ah, ganyan siya. Ganun pala yun. Ano yun? Saan yun? Paano yun? Ay, patayin mo na.
3.
So, ayan guys. Itong ano na to is para dito pala siya sa ano, sa baba. Tapos ito yung para dito sa taas niya. Para magiging ganyan siya. Tapos lalagyan ko siya ng water. Tapos saka ko ilalagay dito yung halaman. Ano pala siya? Plastic. Pero okay na. Kasi mura naman. Thank you for watching!